Angelica. Kumabog ang puso niya sa naisip. Baka iniisip ni Alex na magkasabwat pa sila ni Angelica. O baka akala nito siya talaga ang kumuha, lalo't nasa ibang bansa si Angelica. Hindi ka na safe dito, Amethyst. Sa kabilang bayan ka na lang tumira. Natatakot ako. Kinakabahang saad nito. Maging siya ay natakot para sa sarili niya. Alam niyang hindi yun palalagpasin ni Alex. Noong kumuha nga ng fifty million si Angelica, ay sa kanya nabunton ang galit nito. Ngayon pa kayang mas malaking halaga na ng pera? Kinabukasan ay agad silang naghanap ng bahay sa kabilang bayan. Mabuti na lang at ginawa niya dahil ilang beses pang bumalik sa bahay ni Maggie ang mga tauhan ni Alex. At least, isang buwan na siyang tahimik sa maliit na bahay na binili niya. Hindi kita pwedeng samahan dito. Sigurado akong sinusundan nila ako. Paliwanag ni Maggie habang binubuksan ang dala nitong kare-kare. Ayos lang. Anong nilagay mo dyan? Kunot noong tanong niya matapos hindi magustuhan ang amoy nun. Napatakip siya sa ilong niya at halos mandiri matapos silipin ang kare-kare. Pakiramdam niya babaliktad ang sikmura niya doon. Ha? Favorite mo to, no? Special peanut butter pa ang ginamit ko dyan. I- ilayo mo, Maggie. Ang baho. Nakakasuka. Natutop niya ang bibig matapos maramdaman ang pagbabadyang pagsusuka. Ano bang nangyayari sa'yo? Nag-aalalang tanong nito. Hindi siya makasagot bagkus tumakbo siya sa lababo at doon nagsuka ng nagsuka. Mangiyak-ngiyak siya habang siya ay nagduduwal dahil sa hirap. Kahit ang paghagod ni Maggie sa likod niya, hindi siya makalma nito. May kinain ka bang masama? Nainom? Umagang-umaga nagsusuka ka. Umiling siya dito bago nagmumog ng tubig. Sasagot na sana siya kaya lang nakita niya muli ang kare-kare na nagpaduwal muli sa kanya. Ayoko yung, yung kare-kare. Hindi ko kaya ang amoy, nakakadiri. Nanghihinang sambit niya sa kaibigan. Lumayo ito sa kanya. Dinig pa niya ang plastik na dala nito at pagbukas ng pinto. Napasandal siya sa sink matapos mawala ang amoy. Pinunasan niya rin ang pawis sa noo niya. Nanglalamig siya at nanlalambot dahil sa pagsusuka. Mabibigat ang paghinga niya. Ngayon niya lang naramdaman ng ganun. Iba sa pakiramdam niya. Napapikit siya ng mariin lalo na at parang umiikot ang paligid niya. Sigurado ka bang wala kang nakain na panis? Baka mamaya nag-init ka lang ng ulam kagabi ah. Sermon sa kanya ni Maggie pagbalik nito. Umiling siya. Wala, ayoko lang ng kare-kare. Ha? Ang labo mo. Favorite mo yun ah.
Oh, ala, hindi kaya buntis ka? Gulantang na sigaw nito na nagpamulat sa mga mata niya. Bumagsak ang mga balikat niya at napahawak sa impis niyang tiyan. Bu- buntis ako? Nanghihinang tanong niya pa sa sarili. Hindi siya makapaniwala sa hinuha ni Maggie. Mali, ayaw niya lang talagang maniwala. Ngunit nung magpatingin siya sa doktor, ay kinumpirma nitong buntis nga siya. Kinakabahan siya, hindi dahil magiging single mother siya. Mas kinakabahan siyang malaman niya ni Alex at Angelica. Plano naman talaga niyang mabuntis, ngunit hindi sa ganung pagkakataon at hindi kung kailan ayaw na niya kay Alex. Nandyan na yan, tanggapin mo. At least may pamilya ka na ulit. Pagpapakalma pa sa kanya ni Maggie noong iyakan niya ang kanyang pagbubuntis. Gusto ko naman. Eh, hindi lang ako makapaniwalang may anak na ako. Naiiyak pa niyang sagot. Umirap ito sa kanya ngunit ngumisi din. Sus, bunga yan ng mukbangan. Nakakainis ka naman, Maggie. Tinapunan niya ito ng tissue na kinahalakhak nito. Mabuti na lang nasa tabi niya ito. Hindi na rin ito bumalik sa bayan nila. Nanatili na ito sa bahay niya. Pinahahanap pa rin nila si Rafi at wala pa rin silang lead kung nasaan ang kapatid niya. Sa lumipas na dalawang buwan, mas inasikaso niya ang kantin na pinatayo niya. Tinabi niya rin sa bangko ang perang natira sa binayad ni Angelica. Bukas ka magpapa-ultrasound? Tanong ni Maggie matapos nitong mag-serve ng ulam sa panlimang mesa. Tinutulungan siya nito sa negosyo. Bukod dito ay may tatlong tauhan pa siya. Um, sasama ka ba o magbabantay ka lang dito? Nag-angat siya ng tingin dito. May lakad din ako eh, ayos lang. Alanganing paalam nito. Kumibit balikat siya at ngumisi. Sure, gulatin mo ako ha, sabihin mo kapag ikakasal ka na. Baliw, date lang yun. Putol nito sa pang-aasar niya. Kaya't napahalakhak siya. Sinabayan nito ang pagtawa niya ngunit pareho silang natigilan matapos marinig ang pangalan ni Alex mula sa T V. Paglingon niya roon ay kitang-kita niya sa screen si Alex na may hawak na papel at walang ngiti sa labi. Seryoso rin ang titig nito sa kamera. Agad na nabura ang ngiti sa labi niya. Higit dalawang buwan niya rin itong hindi nakita. Hindi rin siya ginambala ng mga tauhan nito na siyang pinagpapasalamat niya.
Tatakbo siyang gobernador? May pulong daw sila bukas dito sa bayan eh. Basa ni Maggie sa headline. Nangunot din ang noo niya. Alam niyang wala itong pakialam sa politika, ngunit napaawang ang mga labi niya matapos marinig na kakalabanin nito si Mayor Fernando na hahabol din bilang gobernador. Tumiimbagang siya. Ayaw niyang isipin na dahil sa kanya kung bakit nito kakalabanin ang mayor. Imposible yun, lalo't wala na siya sa poder nito. Lalo siyang yayaman niyan. Tiyak pati dito mangangampanya siya at hindi malabong makita ka. Konklusyon ni Maggie. Muli siyang kinabahan dahil doon. Napahawak din siya sa impis niyang tiyan. Eh, hindi siguro, panigurado nakalimutan na niya ako. Baka naibalik na ni Angelica ang pera niya. O baka bumalik na si Angelica sa poder niya. Matagal na yung wala, siguro naman ay buntis na rin siya. Siya mismo ang natigilan sa naisip. Bumigat ang damdamin niya. Kung buntis si Angelica, dalawa silang naanakan ni Alex. At kahit ayaw niya, matatawag na bastarda ang anak niya. Napasinghap siya. Mas gusto niyang huwag na lang makilala ang anak niya ang ama nito. Mas gusto niyang mamuhay ng tahimik, malayo sa gulo, malayo kay Alex. Pinagsawalang bahala niya na tumatakbo itong gobernador. Kampante din siyang hindi na siya nito hinahanap. Ni hindi siya nangamba na makakasalubong niya ito sa daan. Para sa kanya, nakalimutan na siya nito at ganun din ang gagawin niya. Kung magtanong man ang anak niya kung sino ang ama nito, hindi siya magdadalawang isip sabihin na wala na ang ama nito. Mas masakit naman kasing sabihin na anak ito sa labas at ayaw niyang maramdaman nito yun. I-continue mo ang vitamin C ha. Papunta na rin ang second trimester. Mag-ingat ha. Paalala sa kanya ng doktor matapos siya magpatingin kinabukasan. Nakangiti siyang tumango. Maging paglabas ng klinika ay hindi matunaw ang ngiti niya. Titig na titig pa siya sa papel nakuha mula sa ultrasound kanina. Cute mo! Hinaplos niya pa ang papel sa kamay niya. Ang liit lang nun at hindi pa nga malinaw pero yung saya niya higit pa doon. Muntik nga lang siyang mapasigaw matapos liparin yun ng hangin. Sinundan niya ng tingin kung saan maglalanding ang papel. Nainis siya matapos makitang naapakan na yun ng ibang dumaraan. Napilitan siyang lumapit para sana kunin yun kundi lang niya narinig ang ilang sigaw at tili. Kasunod nun ay ang pagdating ng mga sasakyan. Akala pa niya ay may artista, ngunit mabilis siyang tumalikod matapos makitang bumaba ng sasakyan si Daniel. Shucks! Hindi na niya pinulot ang papel. Lakad takbo siyang umalis doon at pilit tinakpan ang mukha niya gamit ang kanyang kamay.
Miss, sa'yo yata to. Dinig pa niyang habol sa kanya ni Daniel. Hindi siya lumingon. Agad siyang pumara ng tricycle. Sumiksik siya at tinakpan ang bibig niya, lalo't madadaanan sila. Sinilip niya pa ang grupo nila at halos mahulog ang puso niya matapos makitang nakatitig sa tricycle si Alex na kinakausap ng isang tauhan nito. Napigilan niya ang paghinga. Siguro naman hindi siya nito nakita. Hapong-hapo pa siya matapos makabalik sa kantin. Sakto lang din at naroon na si Maggie. Para ka namang hinabol ng magnanakaw. Puna pa nito. Napainom siya ng tubig at napapikit ng mariin. Napapamura siya sa tuwing naaalala ang mga titig kanina ni Alex. May, may kampanya ba ngayon, Maggie? Bakit ang daming tao sa bayan? Lah, parang hindi ka naman nanood ng balita kahapon. Di ba nga, pulong sa bayan at dadalo ang mga kandidato? Nangunot ang noo niya. Parang wala siyang naalalang ganun o baka na-focus siya masyado kay Alex. Magkita kaya sila muli ni Alex? Hindi mawala ang kaba niya. Ni ayaw na niyang lumabas ng kantin pero napanatag siya nung gabi na. At walang Alex o Daniel na lumitaw sa harap niya. Siguro hindi siya nakilala. At mas okay yun. Ganon din sa mga sumunod na araw. Hindi siya nagambala kahit kabilat kanan na ang usapin sa pagtakbo ni Alex. Prente nga lang siya kumakain ng halo-halo sa gilid ng counter niya kahit pa naririnig niya ang mga customer na pinag-uusapan ng yaman at koneksyon ni Alex. Hindi rin mawala sa pangalan nito na masamang tao at hindi siya aapila. Wala naman talaga tong puso. Ma'am, order po isang kalderong kare-kare. Imporma sa kanya ni Lisa, ang server niya. Muntik pa siyang masamid sa gatas ng halo-halo matapos marinig yun. Ayaw niya sa kare-kare pero bestseller nila yun. Ang dami, seryoso ba yan? Nanlalaki pa ang mga mata niya. Opo ma'am, maraming tauhan daw pong kakain. Napatango siya at tumayo upang tulungan ito. Sige, tulungan kitang mag-serve. Saan ba sila magmemesa? Nilingon nito ang pwesto sa labas. Napansin nga niya ang kumpulan ng mga kalalakihan doon. Sa labas po, ma'am. Bigatin po ang boss nila tsaka gwapo daw. Bulong pa nito na may hagikik. Ngumisi siya. Ingat ka dyan. Baka mamaya mapagsamantala. Di yun, ma'am. Kilala yun sa kabilang bayan. Mayaman at maraming lupain daw. Patuloy nito. Hindi niya pinansin ang sinasabi nito. Ang focus niya ay nasa mangkok na may kare-kare at nilalagay sa tray. Siya na rin ang nagbitbit ng isa at ang isa ay si Lisa. Nananahimik nga lang ito nung maglakad sila sa labas at lumapit sa mesa na puro kalalakihan. Ngiti-ngiti pa siya na nakasunod kay Lisa. Ngunit nagyelo ang mga labi niya matapos magsalubong ang tingin nila ni Daniel. Maging ito ay napatigil sa pagsasalita at umawang ang mga labi.
Ma'am Amethyst? Bigla ang sambit nito na kinalaki ng mga mata niya. Napaatras siya at nabitiwan ang tray. Nagsipaglaglagan ang mga mangkok at nabasag, ngunit wala na siyang pakialam. Napuno siya ng kaba at takot matapos tumayo si Daniel para lumapit. Ma'am Amethyst! Sigaw nito, ngunit agad siyang tumalikod at tumakbo. Laking gulat niya lang matapos siyang haklitin sa braso at halos mapasubsob sa malapad na dibdib ng lalaking humila sa kanya. Where do you think you're going? Malamig na tanong nito na nagpasikdo ng sobra sa puso niya. Pag-angat niya ng tingin ay mas lalo siyang nanlamig. Ah, Alex? Nanghihina niyang sambit, lalo na nung bumaba ang malamig nitong titig sa kanya. Masamang titig ang ginawad niya kay Alex matapos siya nitong pilitin na sumama at isakay sa sasakyan nito. Gusto niyang magpumiglas ngunit natatakot siyang baka mapahamak ang batang nasa sinapupunan niya. Tapos na tayo, di ba? Madiing tanong niya dito matapos nitong ayusin ang seatbelt niya. Hindi siya magpapadala sa ganong kilos nito, lalo na't ngumisi ito. Do you really think you can hide from me? No, you can't. Mahahanap kita. Malambing na bulong nito. Nagtagis sa mga ngipin niya at marahas na lang na tumingin sa bintana. Kumuyom ang kamao niyang nasa kanyang hita. Ano pa bang gusto nito? Wala naman itong mapapala sa kanya. Hindi na niya ito nilingon sa buong biyahe kahit pa ramdam niya ang pagsulyap nito. Kahit nung makarating sila sa mansyon nito ay hindi niya rin pinansin ang pagtawag nito. Nagulat pa siyang hinila siya nito sa study room. Bitiwan mo ako! Nagkalat ang mga tauhan nito sa loob bahay. Maging si Manang Ising nagulat sa kanya, ngunit hindi naman lumapit. Kita pa nga niyang namilog din ang mga mata ni Imelda bago sumara ang pinto ng study room. Ano ba? Winaksi niya ang siko upang mabitiwan ito. Masama niyang tiningnan si Alex. Sinundan niya ng tingin ang pag-upo nito sa swivel chair. Tumiimbagang siya. Bakit mo ba ako hinanap? Bakit hindi mo lang sinundo si Angelica? Kumibot ang labi nito. Nakatitig ito sa kanya ngunit nagawa nitong buksan ang drawer ng mesa at ilapag sa mesa mismo ang iilang folder doon. Maniningil ako. Malamig na sambit nito. Nagsalubong ang mga kilay niya. Ano? Wala akong utang sa'yo. You owe me a lot. A hundred million pesos. And my lands. Wala akong alam sa sinasabi mo. Then check this all out, thief. Nanlaki ang mga mata niya sa sigaw nito. At mas lalo na sa tinawag nito. Thief? Magnanakaw? Napalapit siya at balak itong sampalin, ngunit pinigilan niya rin ang sarili. Gigil na lang niyang kinuyom ang kamao.
Wala akong kinuha sa'yo ni singkong tuling. Then explain all of this. Tamad nitong tinaas ang isang folder. Iritado niyang inagaw yun, binuksan at binasa. Para siyang naubusan ng lakas matapos mabasang mga titulo yun ng lupa na nalipat sa pangalan niya. Nanginig ang kamay niya. Wala siyang alam sa mga yun. How did you do that? Sino ang binayaran mo para gawin yan? So confident that I won't catch you? Marahas niyang binagsak ang mga kamay sa mesa, kasama ang dokumento. Nilabanan niya rin ang titig nito. Bakit hindi mo ipaimbestiga? Wala akong kinuha sa mga yan. Baka naman si Angelica ang gumawa niyan. Bakit mo ba ako pinagbibintangan? Giniling nito ang ulo at sumandal sa swivel chair. Angelica is not here. She won't be able to process any. Malamang sa malamang may binayaran yun. And that's you. I found out she paid you fifty million pesos. For what? For doing the job of pretending to be her? For stealing? Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Hindi niya maitatanggi lalo't totoong binayaran siya ni Angelica. Pero hindi para magnakaw ng lupain. Don't even try to deny it. Dinadagdagan mo lang ang kasalanan mo. Gladly if you want to. Walang ngiting patol nito sa pagmumura niya. Inis siyang napapikit ng mariin. Tingin niya, hindi niya mababago ang paniniwala nito. Talo pa rin naman siya kahit saang anggulo. Huminga siya ng malalim upang kumalma ang nanginginig niyang laman dahil sa inis. Ano ba talagang gusto mo mangyari? Tanong niya na halos hindi bumuka ang mga labi. Umangat ang gilid ng labi nito. Stay. Stay until I catch the culprit. Papayagan lang kitang umalis kapag napatunayan kong hindi ka konektado kay Angelica. Nag-isang linya ang mga labi niya. Tapos na ang trabaho ko kay Angelica. I don't have proof. Nanguuyam na singit nito. Gusto niyang magpapapadyak sa inis. Kahit ano yatang sabihin niya, hindi siya mananalo dito. May business ako. Hindi ko pwedeng iwan yun. Manang Ising can take care of that. It's not so fancy anyway. Magkano lang ba kita doon? Isang libo sa isang araw? Pangmamaliit pa nito na mas lalong kumulo ang dugo niya. Wala yata itong alam na gawin kundi ang inisin siya at maliitin. Fine! Patutunayan kong wala na akong connection kay Angelica. Mananatili na rin ako dito. Sumusukong desisyon niya. Napangisi ito. Good. Pero hindi ako matutulog sa kwarto mo. Doon ako sa guest room. Huwag mo rin akong kakausapin at huwag na huwag kang papasok doon. Madiing habilin niya.
Umawang ang mga labi nito na kinairap niya. Agad din siyang nagmartsa palabas ng study room. Gulat pa siyang nasa labas ang mga tauhan at nakatayo sa pinto. Nagkahiwa-hiwalay ang mga ito nung kunutan niya nung noo. Mga chismoso. Sa guest room siya tumuloy. Ilang minuto lang, nakasunod na sina Imelda at Manang Ising. Bitbit ng mga ito ang mga damit niyang galing pa yata sa kwarto ni Alex. Mga damit yun ni Angelica to be exact. Ma'am, gusto niyo po bang mag-dinner sa baba o dito na lang sa taas? Maingat na tanong ni Imelda. Dito na. Mahinang daing niya matapos sumigid ang sakit sa ulo niya. Napaupo siya sa kama at nasapo ang noo sa pagkahilo. Ramdam niya rin ang malamig niyang pawis sa noo. Ayos ka lang, iha. Namumutla ka. Nilapitan siya ni Manang Ising. Nasamyo niya pa ang amoy ng sibuyas na tila kumapit sa damit nito kaya halos bumaligtad ang sikmura niya. Bago pa man siya nakasagot, natutop na niya ang bibig. May sakit ka ba, iha? Itatawag ba kita sa doktor? Nag-aalalang tanong ng ginang. Agad siyang umiling ngunit agad ding tumakbo sa banyo. Halos yakapin niya ang inidoro sa pagduwal. Ngayon lang siya ulit nagduwal ng ganun na halos baliktarin ang sikmura niya at ubusin ang lakas niya. Mangiyak-ngiyak siya sa pagsusuka. Puro tubig lang naman at walang laman, ngunit napakasakit. Nakaupo na nga siya sa sahig at hindi mabitiwan ang inidoro. Kahit noong marinig niya ang papalapit na yabag ay hindi siya nag-abalang lumingon. Sunod niyang naramdaman ay ang pag-ipon nito at pagtali ng buhok. Marahan ding humagod sa likod niya ang malaki at mainit nitong palad. Bahagya siyang kumalma at nakaramdam ng ginhawa. Inabutan din siya nito ng baso ng tubig na tinanggap niya. Careful. Bulong pa nito noong halos mahulog ang baso na hawak niya. Nagmumog siya habang ito ay pinunasan ng pawis niya sa noo ng mga tissue. Ni hindi siya nabahala sa presensya nito. Halos mapasandal pa siya dito sa sobrang panghihina. Hinihingal siya at hindi makapagsalita. Malaman kaya ng binata ang tunay niyang kalagayan? At paano naman kaya mapapatunayan ni Amethyst na wala siyang kasalanan?